Yo, what's up mga kumpadre? Ako'y kagagaling ko lang ng Alfonso. Ako'y nakauwi na sa amin. Ako'y naka, ano na, nakaidlip na. Ako'y nagising at tumawag sa akin sa messenger. Uh, biglang nagayakag. Manonood daw kami ng motor show sa Tagaytay mga kumpadre. Eh ngayon, nandito ako sa Tagaytay at aking pupuntahan. Oh, uh, sa Tagaytay ako mga kumpadre. Eh paano mga kumpadre? Babalitaan ko na lang kayo mamaya. Aking sasadyain sa kanilang bahay.
Mengaku tampan, kamu mengaku tampan, tampan-tampan gitu, cuma suka malu. Mengaku cantik, cuma bisa cantik, cantik-cantik sayang, kita cuma temenan.
Okay mga kumpadre, andito na ako sa kanilang bahay. May kasama nga pala akong isang mata, matakaw rin. Eh dalawa raw yung nandoon. Eh hindi ko kakayanin yon mga kumpadre. Kaya nagsama ko ng backup. Ngayon kumpadre, nagchat na sa akin yung mga kumpadre. Baka mga itong food trip natin kumpadre. Nagchat sa akin yung, yung Nagchat sa akin yung kausap ko, kumpadre, yung nagyayakag sa show, mga kumpadre. Ito yung bahay nila. Actually, malaki yung bahay nila, mga kumpadre. Who's that girl, kumpadre? Tingin mo sino yan, kumpadre? Ha? Mga kumpadre, andito daw sila, mga kumpadre. Sa may likod daw. Titingnan natin, kumpadre, kung nasan sila banda. Tao po. Mga kumpadre, nandito daw sila sa likod. Titingnan natin. Ah, ang ganda ng tanawin dito, mga kumpadre. At ayun na nga pala ang kausap ko. Walang iya mga kumpadre. Napakaganda ng view dito, mga kumpadre. Kitang-kita ang Taal, mga kumpadre. Solid. Mukhang hindi lang to siya, wah. Mukhang nangangamoy bembang naman to, kumpadre. <laughs> Ano tingin mo, kumpadre? <laughs> Ano tingin mo? Bembang. Ayun sila mga kumpadre. Paano? Eh, susunod na laang, mamaya na laang.
One eternity later.
Ayun! Mga kumpadre, tayo'y napalaban. Lintik ng sinapit ng kumpadre mo, Bakie. Talaga namang, kumbaga sa manok eh. Kiskisan mula ibabaw hanggang itaas. Ay, mula ibabaw hanggang ilalim. Ay, talagang twist champion. Isa lang masasabi ko, kumpadre. Talagang, ay, mga kumpadre, baliwalain nyo na yun mga kumpadre. Tingnan nyo na lang ang view rito at napakaganda mga kumpadre. Pero talagang napaka-solid mga kumpadre. Talagang ice cream yummy, ice cream good.
Ice cream yummy.
Yon, mga kumpadre. Sa madaling sabi, tayo nakasuso na. Ay di pupunta tayo sa sinasabi nilang car show. Ay medyo nagutom kaya order ako ng dalawang mocha. Isang medyo malaki, isang medyo maliit. Paano mga kumpadre? Ay paano? Ako'y manonood muna ng car show, sa motor show. Paano mga padre? Ay paano? Tayo ula-ulaga na lang habang buhay. Ipaalam na. I love it. Mwah!
At nandito na kami ni Kumpare Bakie. Boss, shoutout nga pala kay Kumpare Bakie.
Hindi naman siya kita eh. Baba mo. Hello.
Shout out.
Yeah.
Salamat, boss. Ay, teka lang, pre.
Yun mga kumpadre, na-shoutout tayo ng ating idol. Eh, pagkakikisig eh, nakikita ko. Pero mas makisig ito. Oh, fifty-nine big valve. Alright! Eh yun mga padre, eh galing kami ng show, eh ako'y nanlambot. Eh, ganito ba namang mga big valve ang kasama mo? Nangyari sa'yo, mga kumpadre. Ay ano, ay dito ko na tapusin itong aking kaulagang ito. Bye-bye! Love you all!